Buhay ang makina.
May buhay pa.
Pati duplicate po na andun.
Oo, eh, nando sa bag eh.
Ibig sabihin po yung ano nyo may remote.
Oo, may remote yan eh. Yung isa may walang battery.
Ah, remote. Okay, another na naman ito. Yung mga basher natin dyan. Labas mga basher. Ay, may remote nga. Ilang oras na sir to?
Ha?
Ilang oras na?
Mga kalahating oras na.
Ah, kalahating oras na. <laughs> Sige, bubuksan natin to.
Oo.
Hindi na namin ipapakita kung paano bubuksan at ang basher ay matindi. Okay, dito tayo mag-umpisa para mabuksan. Why? Ayan mga idol, basic. Diyan lang tayo nag-umpisa. Ayan oh. Ito po mga basher.